Ngayong araw, may bagong trending video na tiyak na magpapakilig sa inyong lahat. Ang viral video ni Kobe Paras at Kyline Alcantara na nagpakilig sa maraming netizens. Kailangan niyong mapanood to. Kaya make sure na tutukan niyo to hanggang dulo dahil maraming detalye tayong tatalakayin. Nitong August 29, 2024, umingay ang social media dahil sa isang viral video kung saan makikitang sweet na sweet sina Kobe Paras at Kyline Alcantara sa isang karaoke session. Ang video na ito ay kuha ng isang netizen na nag-share sa kanilang sweet moments online. Sa video, kitang-kita na nakakandong si Kyline kay Kobe habang kinakantahan siya nito ng River Maya classic na Hinahanap-hanap Kita. Hindi lang yan. Sa dulo ng video, hinalikan pa ni Kobe si Kyline sa balikat na lalong nagpakilig sa mga netizens. Marami ang natuwa at kinilig sa video na ito. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung saan eksaktong naganap ang karaoke session. Pero isang bagay ang sigurado, ramdam na ramdam ang chemistry at sweetness ng dalawa sa bawat segundo ng video. Maraming netizens ang agad na nagkomento ng kanilang kilig at suporta sa rumored couple na ito. Patatandaan natin na matagal-tagal na rin ang mga usapan tungkol sa di umano'y relasyon ni Kobe Paras at Kyline Alcantara. Nagsimula ang chismis matapos makita ang dalawa na magkasama sa ilang mga events, pati na rin ang kanilang mga sweet photos online. Dahil dito, maraming fans ang nag-aabang sa bawat galaw ng dalawa. At ngayon, may bagong viral video. Mukhang lalo pang umigting ang interes ng publiko. Maraming fans ang nagtatanong, totoo na ba ang relasyon ng dalawa? Wala pa silang opisyal na pahayag tungkol dito, pero mukhang masaya naman ang dalawa sa kanilang kasalukuyang sitwasyon. Kung totoo man o hindi, mukhang napapasaya nila ang isa't isa. At yun ang pinakamahalaga. Hindi rin nagpahuli ang mga kapwa celebrities at mga kilalang personalidad sa showbiz. Maraming mga kapwa artista ang nag-comment ng kanilang support at kilig sa viral video. Isang kilalang aktres ang nagsabing, "Bagay na bagay kayo, Kyline at Kobe. Sana maging happy kayo lagi." Marami rin mga fans ang nagbahagi ng kanilang excitement at suporta para sa dalawa. Ang iba naman ay nagsabi na sana ay maging opisyal na ang kanilang relasyon sa lalong madaling panahon.
Ngunit syempre, may ilang netizens din na nagbigay ng kanilang mga opinyon. Ayon sa iba, natural lamang na maging malapit ang dalawa. Lalo na't pareho silang mga kabataan na masaya sa kanilang mga ginagawa. Gayunpaman, marami pa rin ang umaasa na magkakaroon ng kumpirmasyon mula mismo kina Kobe at Kyline tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa ngayon, inaabangan ng lahat kung ano ang magiging susunod na hakbang nina Kobe at Kyline. Maglalabas ba sila ng opisyal na pahayag tungkol sa kanilang relasyon? May bago ba silang proyekto na magkasama? O mananatili muna sila sa kanilang private life habang ine-enjoy ang kanilang time together? Yan ang mga tanong na umiikot ngayon sa isip ng kanilang mga fans. Bilang showbiz enthusiast, alam natin na hindi maiiwasan ang mga intriga at spekulasyon. Lalo na kapag may mga viral na moments tulad nito. Pero sa huli, ang mahalaga ay ang kasiyahan at kaligayahan ng mga taong involved. Kaya mga kita-kits, ano ang tingin nyo sa viral video na ito? Bagay ba sina Kobe Paras at Kyline Alcantara? Comment lang kayo sa baba ng inyong mga opinion at reactions. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng showbiz balita dito sa Kita-Kits Showbiz. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz.